We're going, I'm going to to, to you. Here to you. and Robinson's Antipolo place. Bow. Robinson place Antipolo. <laughs> so this is it. Pan seat. Ikut ikut. Yeah, ikut-ikut only. Hi, guys, Dito po tayo, tayo. Ganda oh my Jiris, oh Jiris, kenda oh si kasi gana guys, the light is so beautiful. O, Pasko na talaga. Pasko na talaga, guys. Ito mga kasama ko. Hi, guys. Leo. ayoy driver, you know. Who oh, is she? <laughs> tisyo na lang nagbitay-bitay, guys. Tili na panty. Tisyo yan. Dito ba tayo? Kapila pa. Where is my grandkid? Hi, hi, guys. Say hi, guys. How are you guys? Hi Hi. Si. Hi. Si Ijiana. Mag how are you kami Ijiana? Hi. How you Jiana? Si, sige na. Jadi mo katwain the kami. Oh nanu si Jiana. Sige na. Kau yeah. mo si Ijiana. Uh, okay, ikaw na mag-vlog. Go! Dito tayo sa Robinson na Jana. <laughs> Dito guys. <laughs> Yung pinsan niya sa Gernlite, <laughs> eh. kinausap niya. Namimiss na daw niya. <laughs> One time na sila nagkwentuhan. Namimiss na niya lagi. Gusto niya magsigis sila kwentuhan. Sabi ko, bawal kasi nag-school yun. Nag-study yun sa tour day morning lang tayo mag-call kay Giana Giana So, this, ah, ito yun, guys. Matagal na ba yung kuha nung whatsapp guys? Wow, Pet Lover Center. We are we? San kaya kami? Nag-ikot-ikot lang ni, guys. lang. Ikot-ikot lang tayo, guys. Oh, Sige Ren, magsalita ka about Gianna. Go, go, go. Dito tayo sa ano, guys, parking. Magpark kami dito, guys. Pupunta lang kami dito, guys, kasi kami maghapunan. You know, guys, birthday ni Roy. Na Roy, Roy. Roy ng buhay ko. Roy, buhay ko! Who is Roy? Ren, who is Papa Roy? Ito, ah, Apogi. Are you sure? Yeah, wag ka pogi si Papa Roy. You behave there. Hi. Hello. Let's yeah. tayo, parking, Ito tayo, Ito tayo parking. sa parking guys. Let's tayo sa ah, parking. Sige mag-vlog. Pag ano mag-vlog. Hi guys. Paano? Hi guys! Magda. Makdo lang kilala mo. Hi guys, Mac to Daddy. <laughs> <laughs> daddy ang bibig. Ito na Daddy. Ito Daddy. sa parking guys. Hanap may ma-parking nga namin guys. Ako'y nagugutom na guys. Parking ni, Ang parking dyan guys. Ang guys laking parking dito parking doon parking doon parking doon parking doon puno oh, guys because today is rainy night <laughs> no she was hiding it Here, I'm going to grow red rain glasses ulo yes. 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 ako nga i-glasses akala mo na ulo wala ba yung magdala ah, sige ka usapin mo si Gianna sige na hi Gianna how are you daddy ako na mukha ako na mukha hindi mabuksan ano buksan ba sabay dahi ta ay siya na daw park Na daw mag-jen. Ah. Hala, sige, Rin. Okay, Arjun si Rin. kami naka-parking, guys. Si puno. Hindi, baba. Baba, ang Papa lang dito, Len. Sabay ko. Sabay, natapang. Magdiit sa tapang. <laughs> Sabay, natapang. Ayaw niya makigit siya. Ang kubo ang nakuba na. Bitaw niya na lang pang. Hindi nga makagawas. minung taata. ata. Iyan niya kong pagkasak. akong ripon siya. Sabay <laughs> na. Iyan na. <laughs> buang nakuba na guys. <sighs> Kasi maano ko dito. Zimawa ulo. So, ano sila purlin? Buang na ni. Eh. <laughs> Ang sakaya sila. Baka mawala ako. Ay, dito lang. Kasi <laughs> mawala ako. Entrance. Ay. Hi, Rin. Wow, ganda naman. Ito, guys. Dito na po tayo, guys. We're here. Tahimik man guys. Kasi ano siya. Ulan kasi ngayon. So, dito na tayo. Yan. Yan ako. Si Perlin. Si Perlin. si Rain. Ito okay. okay, tayo rin. tayo. Okay. So, tayo. Sit down. Para maganda. Smelder Arai. Daddy <laughs> Aku, aku, aku Aku lang mag isa Ina. Ganda dah Bukan aku lang ko na. Ay, baka <laughs> sa ako man din yung nakaharap. Ah, papalin. Wala to na to. Ano sila? lato to na ako na akong asawang pogi. Ang amtong birthday celebrant. Hmm. Ang atag image dito guys. Oh, magpagawa ako kung Mga picture dito. Wala pa ko. Gihulat na ako. A great image. Uh, paggawa tayo picture. Ha, next time na. Wow, my baby. Bye bye guys. Bye, nagulat ko. Uroi. Parking pa. Minsan lang tayo mang lipstick. Minsan ako. Tanaw kong sini. Sa akin mo ko yung kong sini. <laughs> Libre mo na kalabas <ako>. <laughs> Ano na yun ngayon, Len? Bakit Catherine Bernardo nag si Ano? Alden Richard. Si Alden Richard, nakita ko na yan sa Medical City. <laughs> nagpa-check up. Ako din, nagpa-check up. <laughs> Kita ko. Yan na, yung balik na. Tugay mang papa. Ato anak sa Ako asa man ta punta? Manam. Saan tayo punta? Manam. Sa? Manam. Manam. Asa? Banda. Sa taakit saa ka. Pa. Ato anak sa Ah, ano yun? Buffet? Mag-order? Di pa-order na ni mo? Ay, tayo dun daw. Ato nasa, kuya? Kamusta na mo? Oy, Philip, check out. Are you there? Uh, are you there? Nagulat ko ni Roy. Taas na siguro akong live, guys. Ang uh, getan um, uh. out for mingaw, ma'am. Mingaw kasi ulan. May daming panuot. Mingaw o oh, mingaw. Kasi ulan, kunti lang tao. Kami ray, kunti lang nagtikaw-tikaw. Sperlin, o busy si Perlin. Lubat man siguro ko. Oh babay na kay wak area babay kay mahulaton ako lang hulaton si Roy kung so, hmm. pa nag parking matagal na ka parking kasi puno yung parking Tuwa so, siguro ang tao sa takas. dito wala so babayu kasi nagyente ako na roon